Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, lusong tayo sa Ortiz ngayon. Nandun na yung mga kalabaw natin, hindi tayo pwedeng di lulusong. Tapos, pinababaw na nga rin pala yung ano kahapon. Kahapon ng mga pananghali. Inumpisang nagpababaw yung ilog. Ayun, maaga ding nag-ano si Mrs., nagluto ng babaunin natin. Ayan, kape muna tayo. Ayan, maaga pa lang, pinapawisan na tayo. Nagano tayo ng tulos eh. Kumuha tayo ng tulos. Yun mga boss. Ayan, nakasakay na yung mga ano natin, mga gamit. Dala lang natin mga grass cutter, tubig, yung ibang gamit. Hindi natin alam kung gaano nakababaw yung tubig ng ilog. Tama natin si Boss Andy. Ay. Ngayong ano yan, nagpapababaw, medyo ano pa niyan, hindi pa masyadong maano, masyadong mababaw yung ilog, hindi pa masyado sumasayad. Pag umabot na ng isang linggo, yun, medyo ano na, mababaw na talaga. Yan mga boss. Ang putik-putik. Mga katalabas, kaya na matarik dyan. Ito na lang. Yan. Medyo mababaw na, pero hindi pa ganun kababaw talaga. Eh, agad magpuputik tayo. Magtatanggal ng tsinelas. Ay, yun na. Ha? Munti ka na. Na? Medyo mababaw na siya. Pero ano pa, hindi pa ganun kababaw talaga. Isang linggo, mababaw na talaga yan. Pahirapan. Dahil mababaw siya.
Dito pa. Pera dulas. Eka nga. Pera dulas. Yun mga boss, palusong na tayo. Ayan, may nangingisda. Paano ang tawag dyan? Konti pa rin yung mga nangingisda ngayon. Hindi pa ganun karami. Medyo mataas pa yung tubig eh. Ay, lusong na muna tayo sa Ortiz. Yan mga boss. Medyo malalim pa talaga oh. Hindi pa kita yung nasa gilid dito. Tapos medyo malakas pa yung agos. Yan mga boss. Hirap na hirap yung bangka natin dahil malakas yung agos. Ayan. Dati mga 20 minutes lang tayo. Ngayon siguro nasa 30 minutes yung ano natin. Yung biyahe natin. Hirap eh. Medyo malakas yung agos. Pasuba. Yan mga boss, dito na tayo. Yan. Lakas ng agos ng tubig. Matigas naman dito mga boss. Ayan o. Ayan, dati dito nag-ano si Kuya Perna ng ano. May isda. Oh, eh. Ano gurami? Eh, wala pa yatang nakakaano dito ah. Wala pa na. Wala pang nakakaano dito yan. Wala pang nakakapunta. Oh. Lapad ng gurami. Ano yata ah. <laughs> Bagasan magigisda muna tayo ah.
Dito sa ano na ito, mayaman yan.
Oo. Ay, sino kayo naro? Humingi siguro ng isda kina ano. Boss, medyo mano pala yung ano dito. Ay ko. Sige boss, hindi nakakuha ng ano dito kanina. Gurami.
Ikaw, natanggal yung ano. Oh. Sira na pala. Pampalit na rin to. Sabagay, baka di naman natin magamit din ngayon to. Gawa nung malakas na yung bagyong darating mamaya. Pipito ata. Mamaya ano pa yung pagdating niya. Mamayang hapon. Kaya pinalalagyan ng serga ni nanay yung kubo doon sa kabila. Baka daw mawala. Eh yung sa tubig ulan lang. Di natin ganong inaalala yan. Gawa nung, oh yun nga, ano, mababa naman yung level ng ilog. Kaya okay lang yan. Ayan, mga yung kalabaw natin. Si Lena. Saka si Magda. Tapos si ano nandun. Doon inano ni Boss Andy. Doon niya sinoga. Ano? Sumasabog na si kina ano. Sumasabog na sina Kuya Fernan. Sumasabog na sila. Yan, tapos kain na muna tayo. Ito yung kape. Saka tubig na ano to. Tapos yung pinabaw ni Mrs. Itlog, itlog, saka ano yan, altang na yan. Tanghalian mo, umagahan na. Ay, kain na ako ni Boss Andy. Wala tayong baso. <laughs>
Tumbler na lang.
Sa ano na lang, bulong na saging. Maano kaya yung kape sa dahon ng saging? <laughs>
Malamig din agad yun.
Kain na muna tayo. Tayo ko lang sa sili. Wala. Yung kubo natin na yan. Kinuha kasi nila ano, yung ano dyan, yung mga yero. Kain na muna tayo tapos punta tayo doon sa kabila. Ayan. Yung kalabaw natin. Ano yata? Pupunta yata sa tabing ilog.
Tatanaw lang yun.
Ha?
Hindi naman bababa yun.
Yan, mga boss, punta muna tayo doon sa kabila. Baka matangay nga yung kubo natin doon. Nakatagilid na. <laughs> Baka mawala pa. Pinalalagyan ng serga ni nanay. Saka yung yero pinatatali. Punta muna tayo sa kabila.
Hanggang pa lang.
Atin pa lang may itong pakita. O, hindi naman din tayo makakapag ano ngayon. Nasira yung ano ng grass cutter natin. Oh. Ito. Oh. Sira. Oh. Bibili tayong bago nito. Buo. Huh. Punta tayo sa kabila. Ayan, nakasilong naman yung mga kalabaw natin.
Ayan mga boss, oh. Lalong maano yung agos. Lalong dahil nagpapababaw, lalo lumalakas.
Ah, masigal natin ngayon.
Ayan mga boss, malakas yung agos. Papunta doon sa papasok sa Salison. Pero makakapasok pa naman. Ayan mga boss, ayun yung mga kinuha natin kay Kunaro. Pang ano sa bubong. Gagawin natin apat. Deta kayang, kaya deta lang kaya, duwang matagol. Ayan, ano natin yung mga yero sa dulo. Kasi nang ano na yung yero. Ayan. Saka tatanggalin na rin siguro namin ni Boss Andy dito. Yung ano, lalong nasisira yung yero. Dito. Tapos dito. Bali apat. Ayan. Lalagyan na natin ng ano. Pinabaon na ni Boss Andy. Pag ano, tatanggal din natin yun. Pwede lang ano. Ngayon lang sinasabi na lang malakas yung hangin. Diba? Mistiso nga atakan natin yun. Diba? Kasi yung naka ano nagawin doon eh. Naka, diba? Para mahatak na konti. Ayan. Diba? Kopya. Diba, isa na tayo. Ito naman yan. Paikot.
Yan mga boss, inakyat natin sa ano. Yan, inakyat natin sa taas. Tapos tinanggal natin yung nasa tapat ng kubo. Naninira kasi ng ano, ng yero. Ayan. Lalagyan na rin natin ng ano, ng serga. Tapos panghatak doon. Ayan. Inano natin doon para hindi lumipad. Doon sa kabila lalagyan din natin. Ayan, may ano na rin, may serga natin yun. Tapos nandito si Boss Andy. Ayan. Ayan. Ito, linagyan natin to para hindi ano, hindi liparin. Oo, yun medyo mahina na. Kaya dito lang sa pangalawa doon natin inano. Ayan. Ayan, lalagyan din natin yan. Doon naman natin lalagay yan, doon sa dulo na yan. Para ano. Diba? Oh. Lagyan muna natin ano, nababasag eh. Hindi na basta-basta maano yan. Matatangay ng hangin man. Ayan o. Inano natin sa taas. Ay. Inano natin yung taas. Tinanggal natin yung mga damo. Mga dahon-dahon saka ano. Yung sa kabila, hindi ko na tinanggal. Lumulusot na ako dun. Oh, pero ayan. Kung sakali man maano na lang ano yan. Pag umulan, matatanggal na. Linis natin sa taas. Oh. Dati sumasayad yan. Ayan. Dito na lang natin pinaano yan. Oh. Agad na kalaban. Yan mga boss, nalagyan na natin ang serga. Tapos, nalagyan na natin dito sa dulo. Ayan. Hindi na basta-basta ano yan. Matatanggal. Kabilaan. Tapos, doon pa. Ayan. Ayan. Secure na yung ano natin. Kubo natin. Hindi na basta-basta ano yan. Hindi na basta-basta tatangay man ng hangin kung medyo malakas. Ayan. Sa gitna naman, matibay pa naman yan. Kaya di na natin nilagyan. Ayan.
Mukhang maraming isda. Maraming umano. Di ba napapasukan ng ano yan? Ang mga nanguryenteng naka... Tawag ba? Nagdadala sa kanang nguryenteng naka-hose. Ay naka salbabida. Saka wala pang ano, wala pang nakapangapa. Lakas yung agos. Malakas ang agos ng tubig. Malalim pa. Dito may ano yan eh, may pasigan dyan yan eh. Kaya kay Wadaro, di pa nakalitaw. Hindi na si Boss Andy yung kalabaw niya kung sumilong doon sa ano doon. Ayun, may nangapa na dito sa ano. Naunahan tayo. Lumabo na. Eh, inano lang natin muna yung ano kasi doon. May nangapa na. Kanina di man malabo to eh. Ayun. May pinagkapaan na. May nangapa na. Mangangapa nga sana tayo dyan. Kung nakaraan, marami din tayo na ano dyan. Nalingat lang tayo mga boss. Dahil nga, inano muna natin yung ano doon. Mangangapa sana nga tayo dito. Eh kaso, inano na. May nangapa ng iba. Naunahan na tayo. Ewan ko ba gaano kalalim. Makukuha ka siguro dito, maliliit na lang. Baka nakuha na yung malalaki. Lumabo no. May nangapa na. Ayun no. May pinagdaanan no. Yan mga boss. Ano muna natin yung mga kalabaw. Painumin natin. Painumin natin. Kataas.
Pang-ano lang natin. Pansasalok natin. Wala, hindi na makakalusong sa ilog to. Ah, ah. Ano ka? Up. Ah, ah, ah. Lami. Ah. Up. Up. Ah. Hanggang kaya na siguro. Up. Sasalok na lang natin. Hindi nang bababa yan. Mas malinaw pa yun kaysa sa nasa ilog. Ah. Ah. Na. Malalim lang na. Yan mga boss. Tawagan natin yung mga kakalabaw. Mainit pa. Paabot pa natin sa ano to. Sa malamig. Sa may silong. Silong-silong. Ayun mga boss yung ano natin. Sinabagan natin gawin dulo. Ayan. May makakain naman dyan. Buting ano, yung mga ginay dito na ano. Na, tawag dito. Nalumpo. Bago tanim na lang yung ano nito, aginay. Yun mga boss. Nasawagan na natin yung mga kalabaw. Ayun, nakapaabot din sa ano. Ay. Bukas, kung sakali mo makakaano tayo. Lalarga natin sa may ano. Sa may malamig.
Ay, sa may ano pala, sa malawak na yun. Ay ngayon na, baka mainitan pa. Magpapauwi na tayo. Magda, uwi na kami. Ayaw nyo kung ano ah. Ayan. Nandun yung dalawa, si Elena saka si Jenny. Tapos si Magda nandito. O bukas na lang kami mag ano. Mag hani ni Boss Andy. Mag-grass cutters, paikot. Mga nangunguryente oh. O yan, kabagal lang ng bangka. Kabilis natin umusad. Papatangay tayo sa ano. Ang dami na namimingwit dito sa ano. Ano, tawag dito. Nagwawild yung ano natin. Mabot siya pa. Puta, bumabuhay pa. Ito na tayo sa ano. Ano check. Ayan mga boss, nakalag na natin. Ayan. Ewan natin kung nandun na yung gumagawa. Sana nandun na lang. Nangingisda kasi kanina. Kaya di natin alam kung nandun na yan. Gagawa muna natin. Ano yung bangka natin nandun. Di natin maano. Pinagtiyagaan lang natin ngayon pauwi.
Yan, mga boss, dito na tayo sa bahay. Ayan, hindi na natin napagawa yung ano. Hindi natin nadatnan yung gumagawa. O kung ano, bukas na lang daw. Ayan, baka magano na tayo bukas. Tawag dito. Gagas cutter, ay ano na lang. Kung di tayo makikisakay, mag-ano lang tayo. Magmumotor na lang tayo. Kapag umulan, mag-ano lang tayo, makikisakay na lang tayo kina Kuya Naro. Makikisabay na lang tayo, muna tayo kina Kuya Naro. Ay. Oh, yun. Tayo lang dito. Wala si na misis, nandun kina ano, kinabuso. Ayan, happy happy birthday pala kay ano, kay Bebe. Sa inaanak natin kay ano, kay Madison, tapos kay doon sa nanay niya, so kay Bunso. Happy happy birthday. O sabi ko nga baka di na tayo makapunta doon. Ano na yung katawan natin. Medyo ano na yung katawang lupa natin. Ano na yung tawag dito? Ano na, pagod na. Pero yung ano ni Maddie, ano yun eh, 11 or 12 ng November. Tapos yung nanay niya, si Bunso, 16. O, kaya yung birthday na pinagsabay na ngayon 16. Yan mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload.